Magandang hapon na po. At yung part na yan si Kuya nakatayo dyan. So yan yung drainage dyan na lilinis kamakailan lang, no? So magmula dito sa kinalalagyan natin na ito, nakikita po ninyo hanggang tuhod na, no? Yung tubig yun, no? Yan, hanggang tuhod na yung mga tubig. Hanggang doon. Puro tubig na po yan, no? So nakita naman natin nung binuksan tong mga drainage na ito, pagbungad pa lang sa atin, halos puno na yung drainage. Kaya wala talagang kakayahan na i-accommodate tong volume ng tubig na ito. Ano? So kaninang umaga lang to hanggang tanghali itong pagbuhos ng tubig na ito, pagbuhos ng ulan na ito. Ito na yung epekto mga kababayan, no? So nakikita po ninyo yung mga sasakyan. So mangilan-ngilan na mga sasakyan na mga mababa, no, ay natatakot lumusong sa ganito kalalim na tubig. Ayan, no. Andito tayo mismo sa tapat ng City Hall ng Manila. Ayan, no. Ito naman yung papuntang SM Manila, no. At Karatilya, no, Kartilya ng Manila. Ayan na po, dagat-dagatan na yung tubig dito. Oh. So magmula doon sa Divisoria, nakasakay lang tayo ng jeep hanggang Luzon. So lumakad na tayo dahil hindi na nakakayanan ng jeepney. Natatakot nang lumusong dyan yung jeepney dahil sa ganitong sitwasyon, kababayan. Yan, oh. Eh kung tuloy-tuloy maghapon ng pag-ulan, mas lalo nang grabe yung abutin natin na baha. Yan. Ito kaninang umaga lang to hanggang tanghali itong pag-ulan na ito. Ito na yung ano niya, ito na yung epekto mga kababayan. Ayan oh, hanggang tuhod po yung ano na yon, binabaybay ng mga kababayan natin diyan. Ito sinakay na yung motor, oh. Oh, ang bata, may bata doon, langoy-langoy, oh. Kawawa rin mga estudyante, oh, mga natrap.
Ito po yung sitwasyon natin dito sa may tapat ng City Hall. Ano. Pinipili lang, oh, muntik na yung estudyante na yon, oh. Pinipili lang nila yung dinadaanan nila kasi malalim yung portion niya hanggang tuhod po. Yan, oh. Yung part na yon, halos inabot na yung hita. Grabe, oh. Nakalagos to, ah. Oh, tapang. Oh. Isang jeep pa lang yung nakita natin. Meron ng mga nakakadaan ng mga jeep sa top. So galing top na itong mga jeep na ito. Yung mahirap yung papatakbo ng matulin.
Yung iba na ito pupunta pa sa SM, no? SM Manila. Yung mga estudyante naman, yung iba pauwi na rin. So magandang hapon po, no, sa mga kababayan po natin na wala namang kukunin sa labas. So mas mabuti na lang na hindi lalabas kasi napakahirap po ng sitwasyon dito sa lansangan natin ngayon. Halos pahirapan ng pagsakay, walang masakayan, no? Baha pa. Yan, no? Sitwasyon.
Dito, boss? Okay, kaya mo yan. Pasok mo yan.